So, ayan na. Dumating na siya. Dumating na yung aking sundo. O, tara na. Kamusta sila doon? Ha?
Nadala na.
Nagala na? Nasara ko lang to. Okay. Let's go. Ayan na. So, papunta na kami. Nagre-relax ang lola doon?
Hmm?
Relax?
Oo.
O, di mamaya ay magta-tricycle ka na lang.
Sa tricycle na lang ako.
Pauwi ano? Kasi hindi tayo kasya eh. Hindi kasi kami kasya dito sa e-bike. Apat kami. Good, 4-3 lang to. Ayan. So, ayan. Ay, ang dami. Ingat. Ang dami mga bata. Ang dami mga bata. Ha? Andito na kami sa major highway, major road. Ayan. Sa bayan ng mga sasakyan. Ito na kami sa ano, business district. Ayan. So, iba talaga yung nakakalanghap ng masarap na simoy ng hangin. Ayan. So, kami papunta na doon. Parang aming mudra ay marelax din. Lagi nakakulong sa bahay. Natutulog. So, kung may time lang din naman na makapag-ikot, go. Ayan. Ayan. Ganda. Nakalabas na kami ng subdivision. So, ayan na. Malayo pa?
Lapit na.
Oh, malapit na daw kami. Hindi ko kasi kabisado. Ayan. So, nandito na tayo. Sa may open field. Ayan. Yan natatanaw natin dyan na hospital. Hospital ng CABUYAO. Ayan. Ano ba nagpa-check up dito? Wala ka pa nun eh.
Hmm?
May nagpa-check up dito eh. Ah, kami nila ang lola nga pala. Pero that time, hindi kami natuloy magpa-check up dyan. Sarado noon. Ayan, CABUYAO Hospital. Dito na kami. So,
Hirapan mamaya pag-park.
bakit?
Daming tao.
Ah, maraming tao. Saan magpa-park?
Naghahanap.
Ha?
Naghahanap.
Walang maparkan?
Meron naman po kasi. Sige.
Ang ganda pala dito, marami nang titinda ng mga prutas eh. Papunta ng ano to, papunta ito ng Katapatan. Katapatan, tapos up. Yan. First time ko makakarating dyan. Ano ba meron dyan?
Ano? Mga Ferris wheel.
Ah, Ferris wheel. Ah! Ferris wheel. Ayun, nakita na yung bundok. Ayun na yung bundok ng Makiling. Ayan. Kailan natatakloban ng ulap sa bundok ng Makiling. Ayan. Kapit na, no? Wow, oo nga. Mukhang busy nga itong lugar, oh. Marami nagliliwaliw. May nagja-jogging. Ayan, oh. Wow. Tapos, merong, ano tawag dyan? Peryahan. So, andito na kami. Ayan na, oh. Busy nga dito sa lugar na to. Ayan, oh. Wow. Daming tao. O, saan tayo pupunta? Ayan na, ang laki ng mga ano, Christmas tree. Ayan, oh. Ah, cab stop pala to. So, mukhang dinadayo nga to. Ayan, oh. Ang daming mga stall. Dito daw ba, sabi tita?
Ikot lang po tayo.
Ah, okay. DepEd, Cabuyao Clubhouse. Ah, okay. Ayan. Titingnan namin yung ina. Ayan na, naka-standby sila.
Nakakain na agad sila eh. <laughs> Nakakain na.
Oh. Oh. Nay! Nay!
Nakakain na agad kayo.
Eh, paano yung nililibang ko nga?
Ano yan?
Kayo na ba kayo nandyan?
Mani.
O, saan pupunta?
Ipapark ko.
Saan? Nay! Hmm.
Ano naman yan?
Aray ko. Ay, bakit kayo naggagaganyan?
Naiihi.
Ha?
Iihi.
Iingi?
Oo, ay wala daw lumabas. Doon nga eh, pwede na doon.
Ay, lot, pwede mag-park dun, no?
Saan?
Ayun, no? Sa loob.
Pwede nga.
Tara na.
Baka may bayad.
Nay, ano yan? Ba't maganyan kayo?
Yan.
Ay, saan iihi?
Yan na lang. Yan.
Ay, kita daming tao.
Ay, doon pala. Isakay mo dito. Ay.
Mm. Sakay kayo ni tita.
Ay na.
Sakay ka doon, dali kayo sumama. Doon, dali. O, dini, Nay. Dini, sakay kayo dini.
Kain na agad. Ay, tabi.
Ay, babal na eh. Ano tagal na tagal niyo?
Ay, kayo?
Ah, dyan po pala yung gamot niya.
Ay, ka na.
Oh, sakay kayo doon, sakay kayo. Sakay kayo. Diyan, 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 sakay dito.
Andiyan yung gamot niyo. Oh.
Sakay kayo dyan para makaihi kayo. Tayo na, pupunta tayo ng CR. Ayan, oh, ayan. Oh, siya, isama na.
Ma, sumunod ka.
Ha? Dahil hindi kami kasya, susunod na lang ako. Oh, tingnan magaling ang ano. Ayan na. Kasi najijinggel ang mudra. Sundan ko na lang daw sila kung saan sila magpa-park. Ah, sige. Kailangan bilisan ko. Hindi ko alam kung nasaan na sila. Nawala na sa paningin ko sila kung saan ko sila hahanapin. Ayan. Ewan ko saan sila nagpunta. <laughs> Kaya nakarating yung mga yun. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ano yan? DepEd, DO Cabuyao Clubhouse. Try ko pumasok dito.
Hindi, maganda yun.
Pero alam ko na dito yung mga yun. Ang daming tao. Sa wakas nakita ako. Ako'y nawawala kanina pa. Sa dinami-dami ng tao din eh.
Oh, tara.
Ang nakaloko ere, iihi daw, hindi naman umihi. Ay naku, ikot ako ng ikot.
Ay, nako. Hirap. Hindi naman umihi.
Ayun oh, ang daming tao kanina oh, ayan, carnival.
Ay, wala na nga eh. Ayun, nandun. O, sige, biyuhan.
Ang daming tao doon sa isa. Pumasok ka kayo doon sa isang
Kami nang inay nandun kanina.
dami-daming tao.
Oo. Ang problema.
Oh.
Namumulot.
Ha? <laughs> Namumulot.
Bintang ko na. Ay, namumulot ng mga bote.
<laughs> Akala.
Para, ano yun daw eh, sa mga bata.
Ah, tara.
Halika na, punta tayo. Kaya lang, baka biglang umulan.
Gusto ko sana sumakay sa ganun, oh. Nakakasakay sa ganun?
Mamayang gabi.
Meron? Magkano bayad?
350.
Ha?
50.
50 pesos? Ay, baka naman ako lumundak dyan. Baka.
Diyan makakasakay ako, pero yung iba, hindi.
Vikings. <laughs>
Yung nataas na yun, yung papa.
Oo nga, Ferris wheel.
Sumakay tayo minsan dyan.
Sige. Naulam, napunta. Tara na.
Nakasakay na kayo sa ganyan?
Hindi.
Hindi pa.
Vikings camp.
O, saan kayo pupunta, Nay? At taga-pura na naman kayo. Dini! Halika kayo. Teka muna. Dini. Baka kung saan kayo pupunta. Dere. Ay, di. Dini.
Magsawa ka na nga.
Magsawa na naman ako. Magsawa ako.
Alaman.
Ano ko, madilimlot.
Ano?
Saan tayo pupunta? Saan pupunta?
Doon. Ikot tayo doon. Hindi tayo ikot. Lalakad na lang.
Ah, tara na. Hindi mawala ito dito.
O kung gusto nyo, lakad-lakad kayo. Hanap ako ng mas malapit na parking doon.
Ate, ano nga? Sa looban.
Hindi na, papasok pa tayo dyan pagka tayo, ano.
Kaya lang eh.
Mas ano na, okay na doon.
Tara na.
Sana mas malapit. Rambo!
Tara na, dali na. Tara na. Gagala tayo. May marami namamasyal, oh.
Tara na.
Tara. Apurado, apurado, apurado. Saan tayo? Saan tayo sa carnival?
Kailangan na kayo.
Tara, tayo.
Hanap ako doon ng pwesto, ha.
Palubog na yung sunset eh.
Ba't may mani kayo dyan? Kainin nyo. Kainin nyo. Ah, relax, relax kami dito kami sa carnival. Diyan mo kayo. Ha?
4V1 sila.
Tama naman, pero ayoko na.
Sarado na plaza.
Hindi tayo nakita tita.
Naghahanap ko yun ng ano.
Ha?
Naghahanap.
Baka hanapin tayo. Inay, sandali.
Ayun o si tita.
Nakita tayo?
Ikot daw po tayo sa kabila.
O, dito na lang.
Ah, wait lang. Pipicturean ko yung ano.
Alin?
Sunset.
Eh, medyo dumidilim na. Ano? So, babalik ako dun. Ako lang pumasok kanina doon mag-isa, hinahanap ko sila. Wow. Classmate mo? Ah.